Get jazzy on 'em.
What? I don't understand.
Brigada in the heart of changing lives. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, bribery attempt sa isang kongresista, isasama na rin umano sa investigasyon ng House Tri-Committee kaugnay sa flood control projects. Senate President Escudero, pinirmahan na ang mga subpoena laban sa mga umabsent na contractors sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Pangulong Marcos at VP Sara may mensahe para sa mga Pilipino ngayong National Heroes Day. Pagdiriwang nito, sinabayan ng kilos protesta para kondinahin ang patuloy na pangharas ng China sa West Philippine Sea. Mga residente ng Palawan at Basilan, muling pinag-iingat ng NDRRMC sa posibleng pagbagsak ng debris sa panibagong rocket launch ng China. At bagong round ng oil price hike, epektibo na bukas.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life.
Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, August 25, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma po ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na plano nilang isama sa investigasyon ng Tri-Committee ang umano'y tangkang panunuhol ng isang district engineer ng Department of Public Works and Highways kay Batangas Representative Leandro Leviste. Ayon kay Ridon, ipalalahad nila kay Leviste ang iba pang detalye ukol sa sinasabing bribery attempt na tinukoy naman o ng tinukoy na district engineer na si Abelardo Calalo. Iimbitahan din nila sa pagdinig ng Tri-Committee ang lahat ng individual na may kaugnayan dito upang makakalap ng dagdag na impormasyon. Sisiyasatin umano ng TRICOM ang isyu ng umano'y palpak at maanumalyang flood control project sa bansa. Nauna nang napaulat ang sinasabing tangkang panunuhol kay Leviste ng halagang aabot sa 360 million pesos kapalit ng hindi na pagpapatuloy ng investigasyon sa flood control project sa Batangas. Sa impormasyon naman mula sa Taal Police, mahigit 3 milyong piso umano ang inalok ni Calalo kay Leviste noong Biyernes ng hapon dyan sa Poblasyon Zone 12.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang linggo matapos ang unang pagdinig ng Blue Ribbon Committee hinggil sa mga maanumalyang flood control projects, Escudero, pinirmahan na ang subpoena laban sa mga kontraktor na hindi sumipot dito, kabilang na ang dating tumakbong alkalde sa Pasig City na si Sara Discaya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinirmahan na ngayong araw ni Senate President Chiz Escudero ang subpoena laban sa mga kontraktor na hindi dumalo sa unang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa maanomalyang flood control projects. Sa nasabing pagdinig mula sa 15 contractors na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay tanging 7 lang mula rito ang siyang dumalo.
Mr. Chair, may I move for the issuance of subpoena to those absent invited resource persons, particularly yung mga contractors, Mr. Chair, to require them to be present in the next hearing.
I so move, Mr. Chair.
The motion is in order. No objection? The motion is carried.
Mr. Chair, siguro pag when we invite them, I mean not invite, subpoena them next hearing, they have to come up with a reasonable answer. Hindi ho yung may sakit, may nauna, eh para hong ginagago itong committee natin na may sakit, nagbakasyon na, may mga prior schedule. Ano mas importante, prior schedule, Mr. Chair? Or itong investigasyon ito bigyan
Samantala, kabilang sa mga papadalhan ng subpoena ay ang mga sumusunod. Unang-una na nga rito ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation sa pangunguna ng presidente nito na si Sarah Discaya, na maalalang tumakbo bilang alkalde ng Pasig bagamat natalo ito kay Mayor Vico Sotto. Kasunod naman din dito ang Wawo Builders, Top Notch Catalyst Builders Incorporation, SunWest Incorporation, St. Timothy Construction Corporation, at pang-anim naman ang Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Pang-pito ang MG Samidan Construction. Kasunod naman rito ang Hightone Construction and Development Corporation, Centerways Construction and Development Corporation at maging ang LRTK Builders Incorporation. Maaalala sa nasabing pagdinig, hindi naman naiwasan pang mag-init ng ulo ni Marcoleta dahil sa paiba-ibang sagot ng owner at proprietor ng QM Builders na si Alan Quirante.
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Sa huli, hiniling ng mga senador kay Quirante na ipasa na lang niya ang financial statement ng kanilang kumpanya upang masilip kung tama ang sinasabi nito na malaki ang kanilang kapital. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hinimok naman ng isang kongresista ang Department of Justice na isailalim sa Witness Protection Program o WPP ang mga whistleblowers na may nalalaman umano sa anomalya sa flood control projects. Hindi raw kasi dapat palampasin ang pagkakataon na malaman ang buong katotohanan hinggil sa mainit na usapin.
May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Bacolod City Representative Albee Benitez sa Department of Justice na isailalim sa Witness Protection Program ang mga opisyal at kawani ng Department of Public Works and Highways o DPWH na handang tumestigo laban sa nangyayaring korupsyon. Ayon kay Benitez, pagkakataon na ito upang maisiwalat ang katotohanan kaya responsibilidad ng gobyerno na bigyan sila ng plataporma at karampatang proteksyon. Hindi na anya dapat maghintay ang DOJ na kusang lumapit ang mga testigo kung nais nito na litisin at ipakulong ang mga sangkot sa pandarambong ng pondo ng bayan na para sana tugunan ang banta ng pagbaha na nagpapahirap sa mamamayan. Iginiit din ng kongresista na dapat isama sa WPP ang mga individual na may hawak ng mahalagang impormasyon na nais magsalita laban sa sabwatan at katiwalian. Batid nito na mahaba at hindi magiging madali ang laban tungo sa paghahatid ng hustisya, ngunit hindi dapat palampasin ang pagkakataon kung nais ng tunay na mabuting pagbabago. Dagdag pa ni Benitez, kailangang itaguyod ang public infrastructure na hindi dumadaan sa shortcut at hindi kinokompromiso ang buhay at kaligtasan. Bukod dito ay ang pagkakaroon ng proseso sa pamahalaan na malaya sa nakasanayang korupsyon at magbigay ng babala sa mga nais na gawing bulok ang sistema para sa pansariling interes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos ng mas pinaigting na pagkilos laban sa katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan sa kanyang talumpati ngayong Araw ng mga Bayani sa libingan ng mga bayani sa Taguig. Binigyang diin ng Pangulo na hindi dapat isawalang bahala kahit ang maliliit na anyo ng panlilinlang dahil unti-unti nitong winawasak ang lipunan at inaagawan ng kinabukasan ang mga susunod na henerasyon. Kasabay nito, tiniyak din ng presidente na pananagutin ang mga sangkot sa mga anomalya at isisiwalat ang buong katotohanan upang hindi na maulit ang kawalan ng malasakit at respeto sa publiko. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe si Vice President Sara Duterte. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni Duterte ang kahalagahan ng pagkilala hindi lamang sa mga bayani ng kasaysayan, kundi pati na rin sa mga makabagong bayani na patuloy na naglilingkod sa bansa sa iba't ibang larangan.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang pagdiriwang naman ng National Heroes Day, sinabayan po yan ng kilos protesta para kondinahin naman ang patuloy na pangharas at pambubuli ng China sa West Philippine Sea.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasabay ng paggunita sa National Heroes Day, nagkilos protesta ang grupong Filipinos Do Not Yield Movement sa tapat ng tanggapan ng Embahada ng China sa Makati City. Kanilang iprinotesta ang patuloy na pambubuli at pangaharas ng China sa mga mangingisda at tropa sa West Philippine Sea. Bahagi ng pagkilos ang maikling pagsasadula at pagbato ng mga nabubulok na kamatis sa mga replika ng barko ng People's Liberation Army Navy at China Coast Guard. Tinuligsa rin ng grupo ang paninisi ng China sa Pilipinas kaugnay ng umano'y pagsalpok ng Chinese Coast Guard vessel sa Chinese People's Liberation Army Navy ship na tinawag nilang malinaw na pagbaluktot ng katotohanan. Binigyan diin ng FDNY na hanggat hindi kinikilala ng China ang 2016 Arbitral Award at patuloy ang pambubuli nito sa West Philippine Sea, magpapatuloy silang magsagawa ng kilos protesta sa harap ng Embahada ng China. Nanawagan din ng grupo sa mga Pilipino na magkaisa at suportahan ang patakaran ng Administrasyong Marcos Jr. para sa kapayapaan at kapakanan ng mga mamamayan sa West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, magkakaroon ng panibagong rocket launch ang China mamayang madaling araw. Ang NDRRMC pinag-iingat ang mga residente ng Palawan at Basilan dahil sa posibleng pagbagsak ng debris ng rocket sa karagatang sakop ng mga nabanggit na lugar. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente ng Palawan at Basilan dahil sa posibleng pagbagsak ng debris mula sa panibagong rocket launch ng China. Ilulunsad ang Long March 8A rocket mula Hainan, China sa pagitan ng alas 3 hanggang alas 3:36 ng madaling araw mamaya, oras sa Pilipinas. Posibleng bumagsak ang debris nito 130 nautical miles mula El Nido, Palawan, 55 nautical miles mula sa Tubbataha Reef National Park at 27 nautical miles mula sa Hadji Muhtamad, Basilan. Dahil dito, inatasan ng Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of the Interior and Local Government at DENR NAMRIA na magpatupad ng temporary restrictions kabilang ang navigational warnings. Muli ring nagpaalala ang Philippine Space Agency na huwag lalapitan o pupulutin ang makikitang posibleng debris dahil maaari itong magtaglay ng nakalalasong kemikal. Matatandaang nauna nang nabulabog ang mga residente ng Puerto Princesa City sa Palawan nitong August 4 matapos marinig ang malakas na pagsabog o tinatawag na sonic boom. Nang magsagawa ng verification ng mga otoridad, nakita raw ang isang malinaw na trail o guhit na mukhang galing sa exhaust o propulsion ng isang rocket.
Tumugma ito sa inilunsad na Long March 12 rocket ng China noong araw na iyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Simula bukas ay aarangkada ang panibagong round ng aumento sa presyo ng lahat po ng mga produktong petrolyo. Sa abiso mga kabrigada, mayroong madaragdag na 50 centavos sa kada litro ng diesel. Sa gasolina, mayroon namang umentong 70 centavos kada litro, habang 30 centavos naman ang itataas sa kada litro ng kerosene. Ito na po yung ikalawang linggo na magkasunod na price hike sa gasolina matapos naman ang dagdag bawas noong nakaraang Martes. Ang tinitingnan pa ring dahilan ay ang pagtaas sa demand, pati na rin ang tinatawag na uncertainties sa Russia-Ukraine truce.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, muli na namang gumawa ng kasaysayan ang Filipina tennis star na si Alex Eala. Siya kasi ang kauna-unahang Pinay na nanalo ng Grand Slam Senior Singles sa US Open. Ito'y matapos niyang pataubin ang Danish World number 14 na si Clara Tauson sa score na 6-3, 2-6 at 7-6. Si Eala na rank 75 ngayon sa Women's Tennis Association ay naghahanda na sa susunod nitong laban sa naturang liga. Ilan po sa mga posible niyang makaharap ay sina Cristina Basca ng Espanya na rank 35 at ang pambato ng Amerika na si Claire Liu.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, narinig nyo na siguro yung salitang glutathione. Madalas po itong na-associate sa pagpapaputi o pagpapakinis ng balat na karaniwang ginagawa ng mga babae. Pero kabrigada, maaari din naman ito sa lahat, maging sa ating mga kalalakihan. Ang glutathione ay tumutulong po sa detoxification ng katawan, lalo na sa atay. Ayon sa pag-aaral mula naman sa Journal of Clinical Investigation, ang mataas na antas ng glutathione ay nagpoprotekta laban sa mga lason tulad po ng alak at polusyon. Para sa mga lalaking aktibo sa trabaho at madalas po na expose sa stress o polusyon, malaking tulong ang pagkakaroon ng sapat ng glutathione sa katawan. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.